Tara mga mahal, samahan niyo akong magkape. Eto nga pala ngayon ang kape na kinahihiligan ko ngayon. Masarap siya sa panlasa ko mga mimal. Kaya kahit hating, hindi naman hating gabi, alas nuwebe na ng gabi, eto nagkakape pa rin ako mga mahal. Kasi ba naman mga mahal, ang kapeng ito ay safe inumin. Ang calories niya is eight point six lamang mga mahal, tapos zero fat percent. Tapos ang kanyang ka, ang kanyang carbohydrates ay zero point five four percent lamang. Ang sodium niya is zero point one two percent din. Ang cholesterol ay zero percent mga mahal. Ang dietary fiber niya is zero din. At higit sa lahat, zero yung sugar per, so zero percent yung sugar niya at ang protein niya ay zero point nine percent, diba? Safe na safe kahit ilang beses ka magkape sa isang araw. Isa pa sa nagustuhan ko dito mga mahal ko, pag nagte-take ako ng kape, hindi ako masyadong nakakaramdam ng gutom. Yung tipong kontento na yung tiyan mo na konti lang yung nakakain. Siguro ito yung dahilan kung bakit ang laki ng nabawas sa aking timbang. Isipin nyo, from ninety kilos, naging eighty-five kilos na lang ako. Di, tapos yung, yung hininga ko, hindi na ako hingal na hingal pag naglalakad ako mga mi. Siguro malaki na nabawas ang kabal-, katabaan sa aking tiyan. Ano, try nyo mga mi.